Back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Yung talaga bang hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag dahil sa ikaw lamang ang laman ng kanyang isipan? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka lamang ng kahit anumang bote, maliit o malaki na bote, plastic o babasagin ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng papel at panulat, maliit na papel, at isulat mo lamang ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng 3 beses. At pagkatapos, ay tupiin mo lamang itong papel at ilagay ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan mo lamang ang bote at ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa akin at ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong bote. Pwede ito ilagay sa ilalim ng higaan mo o sa ilalim ng kama mo o di kaya sa gilid ng higaan mo. Basta itago ito na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo ibulong kung anong gusto mong hilingin para sa iyong dalawa ng partner mo o ng mahal mo. Tiyak siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa iyo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.